Mga idol, pag nakakita kayo ng ganito, huwag niyo tatapon, huwag niyo papatayin. Napasarap ihawin to mga idol, ihawin niyo kaagad o kaya sabawan niyo o kaya adobuhin niyo. Yan, o ilagay niyo sa Lucky Me, ganun, sisig. Napakasarap nito. Napakasarap ang lasa niya. Malayong malayo ang lasa niya sa ordinaryong kuhol. Ay, napakalaki oh. Oh, laki. Ay, mga itlog niya oh. Oh, ayan oh. Hmm, kapadami sila. Kita niyo naglalakad oh. Yan. Ito, tingnan niyo mga boss oh. Dami ko nakuha oh. Yan. Oh, ito ah. Aba boss, ihawin ko na to. Ayan, laman tiyan to. Huwag niyo tatapon, sayang to.
Nahulog! Nahulog! Lo, lo, lo. Oh my God! Hala ko yung ko, oy! Uy! Hachi! Hoy! Hachi! Uy! Iduol na siya! Hachi! <laughs> Tanawa! Ayaw, ayaw! Buing di koy. Bahala ka. Naano po siya diri oh. Ora gud unag kuha na gud iyang nagsinaw-sinaw iyang panit. Oh?
Naman siya matang matumba niya pag ang tuhik ng
Ala katuhikon siya sil oh. Uy! Buyang kala oy. Tiyo.